Ginakaptan mo ni. Hindi mo ni pwede pagkaptan ha. No, no ha. No! Ah! Hindi gani! Hindi ako mama! Papa ako, ba't ginawa mo daddy ko? No! Ah, no ah. Ah!
Dide ka, dide. Dide kay Papa.
No one dede ko!
Dide kay Papa.
Hindi!
Dide kay Papa, dide.
No! Disgusting! Ah! Don't do that again, okay? Yeah! Leave me alone! No! Papa ako, hindi ako mama. Wala kang makukuha dyan. Okay? Ah, tuwang-tuwa ka. Ara!